Bata batuta, ano bili mo? Ah, si Bata Batuta bibili ng ulam oh. Bata Batuta, ano ano yan? Ha? Ano yan?
Maanghang ba ito?
Hindi.
Maanghang? Maanghang sana.
Ay, magandang gabi. Eto. May mga tira pa tayong mga gayat dito. Chopsuey at saka pakbet. Ano yan, ulam mo?
Kulang sa sili, sili. Pengi sa sili.
Sili.
Pengi isang sili.
Oh.
Ya.
Pwede na yan?
Pinili pa yung pinakamaliit. Parang itong batang to.
<laughs> Oh. <laughs>
John.
Magkano yan? Ha? Magkano yung, ano ko, ano? Bata batuta ka talaga. Tatay. Kung kailan na akala ko tigil na yung sound. Sabay patugtog na naman. Paano yan? At hanggang dito na lang ang video ko. Maikli lang to. Pakishare na lang at pakisubscribe ng aking YouTube channel. Maraming salamat. May sound tayo. Tigil muna natin. Wala nang daan-daan sa korte. Ah, hindi daw nagbayad eh. <laughs> Dadala na lang daw ng supina. <laughs>
Patawag mo na lang sa barangay sa, sa linggo.
Ay, nako.
Nag-iwan siya.
Okay, marami tayo paninda ngayon. Puno tayo guys, oh. Magandang umaga sa inyo. Yan, pakishare ng aking video. Pakisubscribe na rin sa yung mga hindi pa nakapag-subscribe yan. Ano, Noy? Ah. Isip-isip nga ni. <laughs>